Every time na nag-i-inhale, exhale siya, lumulubog. Mga tolits,
Good day, mga katolid.
it's a beautiful Thursday morning sa inyong lahat. And today is Thursday. Siyempre, um, February one, uh, first day of the month. At uh, maaga ako nag-prepare ng breakfast para sa mga bulilit na maagang nagising. And uh, unfortunately, si Harmon ay hindi makakapasok ngayon for the second day sa kadahilan ng siya ay nilagnat. Meron kasi siya ngayong ubo. So, hindi makakapasok si Kuya Harmon today. Mamaya, baka dalhin namin si Harmon sa hospital for check-up. And bago yun, syempre, matutulog muna ako. Wala pa akong tulog eh. Naka-out ko lang sa work ko. So, ayun nga. Uh, mabilis lang to. Sabi ko sa inyo eh, mabilis lang.
Lol.
At oras po natin ngayon ay alas dos, no? Alas dos na ng hapon. Papunta nga kami ng hospital para ipa-check up si Harmon. Tomorrow, hopefully, makapasok na siya ng school. Para naman makahabol siya sa mga classes na na-miss niya for two days. So, two days siyang nag-absent. Ang activity nga pala ni Harmon sa school, um, probably one of the main reason kung bakit na-stress or na pagod is meron silang
And I'm gonna be the king of the pirate.
hopefully bukas makapasok na siya. Maka-back to school na siya. Nag-hello yung isa. Hello. Nandito na nga kami ngayon ni Harmon sa hospital at nag-aantay na doktor. Ah, uh, kamusta na yung pakiramdam mo? Ano bang meron sa pakiramdam mo? Yung sa throat, ano ba yung sasabihin mo sa doktor pag tinanong ka?
Ubo.
Ah, may ubo pa din daw siya. Ayun, no, no? So, nag-aantay kami ng doktor. Waiting lang kami, no? Happy Friday sa ating lahat, no? And sana nasa mabuti kayong kalagayan. Nagpe-prepare ako ng breakfast. Ang uh, gusto ko nga palang pag-usapan ay um, ang pagiging absent sa school malamang. Naranasan nyo na. Alam nyo yung feeling na may na-miss sa school, opisina. Ang sabi nila, pagka once na umabsent ka sa opisina, eh, parang trinabaho ng mga katrabaho mo yung trabaho mo. Sana na-gets nyo, no? Yung feeling na gano'n, ano? Ma-absent ka ng mga ilang araw, mga isang linggo, gano'n. Gano'n katagal. Yung feeling na gano'n. Pagbalik mo, eh, may guilt kang nararamdaman, ano? May kinalaman to sa sitwasyon ni Harmon. Absent na for three days kasama yung today. Today, Friday. Nag-aalala ako kasi marami na siyang na-miss. Bale, since Wednesday, Thursday, and today, Friday. So, nung Wednesday, ang sabi niya nung morning, may sinat siya. Kaya, hindi muna siya papasok. So, nagpahinga lang siya, hindi siya pumasok, okay. Uh, may isang class na siyang na-miss nung Wednesday. The next day, umabsent na naman siya. Therefore, pangalawang araw na niyang mamimiss yung class. Nakakabahala kasi every day is uh, a new learning, di ba? Uh, malaking tulong sa mga bata yun na palaging present sa school. Yesterday, no? Yun nga, nanggaling kami ng hospital to check up Harmon. Okay naman siya, maayos naman yung pakiramdam niya. Mabuti, may nadatnan kami na doktor kasi yung doktor is pa-out na. Akala namin, marireschedule pa. Mahihirapan pa maghanap ng doktor para i-check up si Harmon. Nung chinek ng doktor yung likuran ni Harmon, ang findings, eh, nahihirapan na pala siyang huminga. Yung bandang likuran niya na kita yung ribs. Every time na nag-i-inhale, exhale siya, lumulubog. Kaya today, absent na naman. Nung ako yung uma-absent, nung ako yung uma-absent, eh, takot ako o kaba na kung ano yung mga na-miss ko. Nahihirapan akong mag-cope up sa mga previous lesson or mga lesson na na-miss ko. Ayun lang.
Lol.
And tulad nga po ng sabi ko, no, Harmon is absent for today. Harmon is awake and eating his breakfast. Make sure you finish para makapag-take ka na ng gamot mo.
Pagkatapos ng gamot bento.
Yes, siguro. For the, kasi, para sa lasa. Kasi ito yung gamot niya eh. Katulad nga ng sabi ko sa kanya is mag-heavy meal siya, mag kumain siya ng mabuti. Ang kinakain niya is egg and burger. After eating, bibigyan ko na siya ng five milliliters. Mapait eh. Pagkabiling pagkabili ni nanay, binigyan na agad siya ng, ano, ng five milliliters. Pait na pait siya eh. Kaya napabili kami ng candy para man lang maano yung lasa. Ito, sinishake ko dahil ito ay uh, powdered. Tapos pinatimpla na lang ni nanay sa mercury.
Lalagyan.
Powder to eh, nung binili. Tapos nilagyan ng water para ma-mix. <clears throat> Yun no. Yung mga bata ah, yung mga nanonood na bata ngayon, kayo, ingatan nyo ang inyong mga sarili. Kumain ng mabuti sa tamang oras, tulog na maaga, at pag sinabi ng magulang na iwasan muna ang gadgets, sumunod. Huwag matigas ang ulo. No? Nasabihan ko baka may batang nanonood eh. No? Ano? Finish mo na yung food mo. Habang sinishake-shake ko to para sure na halong-halo. Tulad nga ng sabi ko no kanina, every time na absent ka sa class, sa work, sa o kahit saan pa man, is meron kang na-miss. May na-miss ka na lesson, task mo, at syempre, hindi mo din nakita yung mga classmates mo. Hindi mo sila nakamusta. Kaya pagbalik mo sa school, make sure na makinig ng maigi sa teacher kasi baka magbalik-aral sila. Mamaya mabanggit nila yung mga lesson na napag-aralan nila nung absent ka. No? So, hanggang dito na lang po muna yung vlog, no? Uh, that's also the reason natigil yung superhero short film <laughs> every time na pumapasok siya sa school. So, kung gusto niyo makita, nasa mga previous video dito, ayan, no? Nasa previous video nitong channel na to, yung mga superhero entrance niya or hindi entrance, superhero film, no? Naghalo-halong Sonic, Luffy, tapos meron pa yung tumalon mula sa second floor, nag, nag-superhero landing. Nakakatuwa. Next time naman, gagawa kami bago ni Harmon. Um, ano naman, yung may kalaban siya. Siguro, tatry kong maging, ano, maging uh, actor din. Laban kami kunyari ni Harmon, ano? Kunyari nasaktan ka. Papunch kita ganun. Gagawin ikaw. Oh. Hindi, ako gagawa. Kunyari, si tatay susuntok. Hindi, ikaw na lang pala susuntok. Ikaw susuntok. Ah! Isa pa. Ah!
Yun, ganun. Gagawa kami ng mga acting na ganun.
Lol.
Okay? Okay. Gagawin namin ni Harmon yan para sa inyo. Para matuwa kayo. Para maging happy din kayo, no? Ayun nga. Hanggang dito na lang yung video na to. Maraming maraming salamat sa panonood. At sana may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to hit like and subscribe and also leave a comment if you want to say something. Always remember, always take care, enjoy your journey, love your family, and don't do drugs. Hallucination.
Hallucination. Hallucination.
Hallucination. Hallucination.
Don't forget to click the share.
Hello sa nation. Ang dami na namin sinabi.
Sabado.